Hello po sa lahat. Ako po si Norlene. Magandang araw, magandang gabi po sa atin, lalo na mga followers ni Kuya Narciso at sa mga nagbasa sa wall ni Kuya Narciso. Magandang magandang araw at magandang gabi po. Magandang araw at magandang gabi po, Papa Jesus at kay Kuya Nars. I-share ko lang po yung paggamot ni Kuya Narciso sa akin through sa menstruation ko po, na matagal ko na po itong nararamdaman na binabaliwala ko lang po. Kasi ang nasa isip ko is yung stress, pagod, kulang sa tulog. Yun ang nasa isip ko yung time na yun. So hindi ako, parang ini-ignore ko na lang po yung sakit kahit sobrang sakit, kahit lumalabas na yung buo-buong dugo, tapos 2 to 3 days lang yung menstruation ko, tapos itim na yung dugo na lumalabas, nagkukulaps na ako, nagsusuka na ako. Hindi ko pa rin yan pinapansin kasi ang nasa isip ko, yun lang nga, kulang ko sa tulog, pagod sa trabaho. So inisip ko pag uwi ko ng Pilipinas, baka maging okay na siya. So sa madaling salita po, umuwi ako ng Pilipinas, mas lalo pong sumakit, mas lalong parang triple po ang nararamdaman ko. Yung time na yun na nakatambay ako ng Pilipinas na medyo matagal-tagal. So kinausap ko po si Kuya Narciso, nag-message po ako sa kanya nga ganun ang nararamdaman ko at inagarang aksyonan ako ni Kuya Nars. At yun, pinapainom na ako ng tatlong kalamansi, tatlong kalamansi every day, 3 times a day. Tatlong kalamansi 3 times a day, pinapainom niya po ako hanggang matapos yung menstruation ko. So, hindi po siya agad na nawala. Hindi po siya agad na nawala. Nag-message ako agad ni Kuya Narciso at sinabihan niya ako, o, totoo ka bang naniniwala kay Papa Jesus? At sinabi ko po, Kuya, opo Kuya, naniniwala po ako sa kanya. At lubos-lubos din po ang paniniwala ko sa kanya. Sige, i-continue mo yung pag-inom mo hanggang maano yan, walang imposible kung naniniwala ka sa Panginoong Hesus. So, kino-continue po ko po sa pag-inom hanggang umabot po ng 3 months ang gamutan namin. Pag 4 months po doon ko, pagka 3 months po, medyo konti ng sakit at saka konti na lang yung lumalabas. At bumalik na yung normal na menstruation ko na 5 days. So, yun, pagka 4 months po, inoobserbaran ko pa rin, patuloy ko pa rin inaano, patuloy ko pa rin iniinom yung kalamansi. Doon na po naranasan ko, as in wala na po yung bukol na nakapakod during menstruation. Yung mens ko ay bumalik na, hindi na itim ang lumalabas, wala na yung buo-buo na lumalabas, hindi na ako nagsusuka, hindi na ako, ay yung gumagana na po yung pagkain ko, parang normal na, as in normal na yung pagkilos ko. At thank you Papa Jesus, thank you Kuya Nars sa paggamot mo sa akin. At Sa lahat pong nagbabasa o sa lahat pong mga followers ni Kuya Narciso, hindi po tayo gagaling sa sakit natin kung sa isip lang natin igagaling tayo, kung hindi natin i-apply sa sarili natin ang pagsisi, pagbabago at lubos na paniniwala. Yun lang po ang hinihiling ng Panginoong Hesus para gagaling po tayo sa sakit. At I'm very, very thankful po kay Papa Jesus na ginamit niya si Kuya Narciso na manggamot sa mga sakit natin na totally free, na walang hinihingi po siya. Thank you, Papa Jesus. Thank you, Kuya Nars, sa paggaling mo sa akin or sa amin na ikaw pa mismo ang tumatawag sa amin. Thank you, thank you, thank you po sa lahat.